Itinutulak ng R D C three ang pagpapatuloy ng mga pagawaing kalsada sa Central Luzon, partikular sa mga lalawigan ng Bulacan at Nueva Ecija, patungong Port of Aurora na bahagi ng C L E X na magdurugtong ng S C T E X o Subic Clark Tarlac Expressway at N L E X o North Luzon Expressway.
Uh, natatandaan ko, at ito po ay inaprubahan na rin namin during the last uh, R D C, uh, from, from San Jose del Monte, magkakaroon po tayo ng uh, kalsada going to, to Norzagaray, B R T, then uh, San Miguel, then go up to Nueva Ecija, then to Port of Aurora. Uh, yan po ay mapakaliwanag na po ngayon na ito ay we are pushing for that project. Kami po ng ating uh, Gobernador uh, Umali uh, will be pushing hard, and the entire uh, uh, R D C will be pushing for that uh, project.
Ayon kay R D C Chair Bulacan Governor Wilhelmino Alvarado, mahalaga ang mga nasabing proyekto na ipapagawa sa tulong ng JICA o Japan International Cooperation Agency para sa agro-industrial development ng mga probinsya sa North at Central Luzon. Nangunguna umano sa agenda ng R D C three ang pagpapatuloy ng C L E X na nakikita bilang isa sa mga maipagmamalaki ng Bulacan at magsisilbi namang alternatibong ruta kapag natuloy ang pagpapatayo ng New Bilibid Prison sa Nueva Ecija.
Sa ngayon, bahagi po ito ng uh, Bulacan Pride, our post-industrialization program, at that this is on top of our agenda. Yun pong uh, continuation. At ito'y sa aking pagkakaalam, ito'y naaprubahan na po ng, uh, ng ating uh, previous R D C. So ang kailangan lamang po nito is uh, to push. At uh, ito po ay gumagalaw na po. Meron na kami kompletong feasibility study rito, and uh, hopefully uh, within our uh, term ay makita po namin ni, ni Mayor na, ni Governor na ma- masimulan po ito.
Kinumpirma ni Governor Aurelio Umali na tuloy na tuloy na ang konstruksyon ng C L E X sa Nueva Ecija na dadaan sa mga bayan ng Zaragoza, Aliaga at Cabanatuan na sisimulan sa huling parte ng susunod na taong two thousand fifteen at inaasahang matatapos sa two thousand eighteen.
I am proposing, I talked to the President and sent a letter to D P W H Secretary that uh, the one, yung dalawang exit sa Aliaga, ilipat sa Zaragoza. So that yung sa Zaragoza kasi, may exit dito, which I would like the R D C to support me, para matulungan yung uh, Zaragoza, Santa Rosa, San Isidro, and the fourth District. Because if there are two exits in, uh, in Aliaga, uh, it will make no sense considering that if you're going to Guimba, you rather take T P E X eh.
So yung, yung exit ng uh, Aliaga will probably just cater to uh, Aliaga and uh, Quezon at the very least.
Paliwanag ni Governor Umali, importanteng suportahan ng mga gobernador ang nasabing proyekto upang mapabilis ang pagpapagawa nito dahil kung hindi ay mahihirapang maisakatuparan ito. Matatandaan aniya na ang C L E X o kalsada mula Norzagaray, Bulacan na dadaan sa Nueva Ecija patungong Port of Aurora ang tanging P P P o Public-Private Partnership Project na binanggit ni Pangulong Benigno Aquino the third sa kanyang inaugural SONA. Ako po si Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.